Merienda po, no, Graham. Leche plan mo, sir.
Hello po. Anong tinda niyo, ate?
Leche plan po.
Eto, ano to?
Leche plan din.
Ah, lahat ng leche flan. Magkano dito?
13 pesos po.
Hindi kasi ako... Pero pwede subukan.
Yes po. Dito ka, sir, kakain?
Pwede ba?
Ito na lang po. Pwede.
Kutsarya?
Meron.
Pwede yung malamig.
Yes po, malamig. Sakto lang.
Nag-school ka pa?
Yes po.
Estudyante ka pa? Tuwing anong oras ka nagtitinda rito?
Mga ano po, 5 p.m. to 10 p.m. po.
5 p.m. to 10 p.m.?
Yes po. Parang may kamukha ko.
Saan?
<laughs> Parang kamukha mo si ano, Kalingap Dan.
Kalingap Dan? Ano ba itsura nun?
Okay po.
<laughs> Pogi. Ikaw din, parang may kamukha ka.
Sino po?
Ewan ko kung may mga nagsabi na sa'yo nun na ibang lalaki. Pero ano, first time ko lang to kasi ano, makita din sa'yo. Magiging future ko. <laughs> Joke lang.
<laughs> Pero feeling ko talaga, sir, ikaw yun.
<laughs> Ano bang meron sa kanya ba't pinipilit mo ako yun?
<laughs> Kamukha mo kasi, sir.
May picture ka?
Meron po.
Patingin? Sikat yan ah.
<laughs> Oo, sir.
Kamukha ko yan?
Kamukhang kamukha mo.
Okay ah. Pogi naman pala. E di okay na kamukha ko pala.
<laughs> Ikaw na, sir.
<laughs> Tanggap ko. Tanggap ko kamukha ko yan. Pero hindi ako yan.
Grabe naman.
<laughs> Pwede bang bumalik dito ulit?
<laughs>
Okay lang.
Kahit sir, araw-araw ka po bumalik.
Malamig ka muna.
Thank you po. Thank you, sir.
Okay lang ba mag-antay dito? May naantay kasi ako, wala pa.
Yes po. Pwede ka po, sir, dito umupo or di kaya saan po?
Pwede dyan sa tabi mo?
Yes po.
Okay lang?
Yes.
Wala naman magagalit kung tatabi ako sa'yo.
Wala.
Kaso mainit talaga dito eh.
Mainit talaga dito.
Hanggang anong oras ka dito nagtitinda?
Mga hanggang 10 po or 9. Depende po hanggat meron.
Saan ka kumakain dito? Ah, nagdi-dinner.
Pag uwi ko na po.
So hanggang 10 or 9 p.m. ka dito, tsaka ka lang kakain pag uwi.
Yes.
Hindi ka nagugutom dito?
Sanay na po.
Sarap pala ng ice cream, no? Pag may kasama din ano, kumain ng ice cream. Oh, may dumi ka dito. Ba, may tissue ako. Papunasan ko.
Ano po?
Ay, sorry. Sorry, sorry. <laughs> Tayo tayo. Kasi natutunaw na yung ice cream natin.
Uy, Medit, pasensya na. Baka na-weirdo or nabigla ka sa pupunasan ko yung labi mo.
<laughs> Hindi po.
Okay lang.
Parang ano, alam ko na po, parang kilala po talaga kita po.
Dahil sa Kalingap.
Opo.
Sa personal kaysa sa video.
Thank you po.
<laughs> So, Medits, na total nakakaabala na ako sa'yo sa pagtitinda mo. Magkano ba yung lahat pagbibilin ko?
Guwapa rin na na.
Mga 1.5, sir. Lahat-lahat na po.
1.5.
Yes po.
Uwi ka na niyan pagkatapos.
Malalaking leche flan. Yes.
Wala ka na ibang lakad.
Wala na po.
So, kung bibilin ko na agad yan, libre na yung oras mo. So, pwede kitang yayain.
Pwede naman po, sir. Pero ipapaalam ako, sir, kila mama.
Pwede? Ako magpapaalam sa mama mo.
Yes po.
Para naman makapagpahinga ka agad. So,
<laughs> Thank you po. Thank you so much. Sobrang thank you po, sir. My God. Inubos mo na nga lahat binili. Tutulungan mo pa <laughs> talaga ako magbalot.
syempre, ganyan kami magmahal ng mga kalingap.
Parang ang sarap palang mahalin, no?
Uy, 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 uy.
<laughs> Thank you din sa kanila kasi nagkakilala tayo.
Opo.
Di ba?
Opo.
<laughs> Hindi, nakilala.
Parang